Why na look? Di ba ning ana, day? Ay, lingkod man ka. Matusok gali ka ana, Ginoo ko. Wala ba tay nurse ani no? Matitanos niya ka. You're going to turn around, no? Balibot mo while dancing. Masayaw mo, ha? While the music will be playing. Inighunong sa music, maglumba gyud mo og kuha sa garter. Paminaw, ang di makakuha, dili makalingkod. O bale. Sa garter nga giipit dire. Ah! Kasi Patricia, oy, mura jud kanding. Kanding ning Jabaw, eh. Okay, music, sayaw ha, tuyok, go! Tala! Ay, ikaw ay nakakuha? O, pwede na ka makalingkod. O, unsa di akong giingon? Ang di makakuha, magpabilin, ha, magduwa. Mm. Kinagpag-ilog mo, ayaw lang iptapil itlog, ha? O, sige, balik na yan. Sipa na na, ano. Okay, go. Music, turn around. Wala! Sige mo kung tuwad-tuwad, Patricia. Mo na resulta sa sig tuwad. Lingkod tuwad, di wala nakakuha. O, sige, kasi nakakuha. O, sayaw man. Niya, di so po na tukbok po dayon, kuot po dayon. O, abtikay, sila makagtuwad. Ah, music! Padayon! Go! Wala! Wapa, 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 eh, wapa, eh. Kusog kayo mukuot na lagi. Wala! Ah, pwede na mo lingkod ang nakakuha. O, tulo na lang sila. Ah, sige, tuyok! Go! Wala! Wala na, nawahin na po ka, Patricia. Oh, pwede na kawalingkod, papa. Jok-jok, wa ba jok-jok kay ni Day kay makagaba man ni kay bagong kinasal man ni. Padayon! Eh, go! Wapa ha? Tara! Wapa! Oh, wala man mo tuyok, gatang naman na, wala naman ako. Ilaga, wala naman na nag-iring gatang. <laughs> Wala! Wapa lagi, wapa! Ayaw sa ko, wapa. Ay. Ha? Dili counted? Dili ay mamili naman ta. Oo. Pilian naman ni kinsa man joy karapat dapat nga ma-partner ni. Kasi pangalan ni mo sir? Kasi name ni mo? Mapuha po ka oy ha?
Ha? Carlo. Oh. Kinsa man ang nakakuha or ang wa kakuha? Kinsa inyong gusto? Ari lang tabi ba? Ang nakakuha or wa kakuha?
Ang ang nakakuha.
Unsa sa?
Ang wa kakuha.
Oh, wa ko na nakakuha dai.
<laughs> Wa kakuha di ay.
Sir, okay ra ba nimo, sir, nga mo mo, mosulod ang bagyo dire, magdaog ka ng lipak, liti ug uwan nga kusog nga hangin, di ba? Oh, andam na ka? Bahin-bahin na lang mo, ha? Sige, ma'am, dali ma'am. Dali sa ma'am. Oh, bahin-bahin na lang mo. Meet Patricia. Ang kaagaw ninyo sa inyong relasyon. Ah, asa man ka? Ah! Sa kwarta? Or sa pure nga babae? Yun siya. Char lang, okay. Pat, it's your turn. Sir, nangayo ang gobyerno ron ni President Bongbong og tulo ka kiss bisag asa nga parte sa lawas sa imong asawa.
Dalaw na sa inyo ah.
Sige, go. Sige, first kiss, asa dapita? Asa dapita? Cheeks. Okay, kaduha nga kiss. Una, ikatulo. Okay, kamo na.
Kamo na.
Carlo! Dali na. Magpili ka. Ni Patricia or nako, magmahay gyud ka. Hadlok kayo na nimong pagpipilian gyud.
Nagkaroon si Father.
Sige. Uy! Hindi ay naman ka, di ba? Pag nagkakisi mo na naman kagisod lang yawa dahil. Ano naman na possess? Sige. Ang una sa aping, pwede beso-beso ragod. Oh, lips, Judy, ah? Ah, makagamawa lagi, kasal. Pero di, ang problema, di ba ito, magsuka si Carlo, maghikog, ini kumanday. Oh, unsa man jud, pili, siya mabuhat. Ay, siya lang ko, no? Ah?
Babae. Ah.
Uy, ko. Hadlok man yung imong partner. Ah! Oh, sige, ready. Ah, anak, tarong nga. Be a gentleman. Kay, lucky lang niyang naong. Kriminal, kriminal, kanang lucky lang siya. Oo, pero, babae man nagkasing-kasing, ikalipay jud mo na, Carlo. If you had that respect to the L G B T, mosalot jud ko nimo, ha? Sige, okay. Pabagsak ko sa sumbagay, hindi ko man sa sige. Alright, first kiss sa cheeks. Ah, di, ay, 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 ready? Sige, one, two, three, go!